Kapatid, sandali lang, bago ka tuluyang sumabak sa araw na ito, inaanyayahan kitang manahimik muna saglit. Isang malalim na paghinga, isang taimtim na dasal. Ang panalangin na ito ay para sa iyo, para sa puso mong pagod, para sa kaluluwang naghahanap ng direksyon, para sa isip mong puno ng tanong, at para sa buhay mong gustong pagpalain at ingatan ng Diyos. Ngayong umaga, huwag ka munang magmadali. Hayaan mong punuin ng Diyos ang puso mo ng kapayapaan, liwanag at katiyakan. Dahil mahal ka niya, hindi ka niya pababayaan. Kaya't isara mo muna ang mga ingay sa paligid. Lumapit ka at manalangin tayong magkasama. Ito ang iyong oras kasama ang Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, naririto po kami. Sa katahimikan ng umaga, lumalapit kami sa iyo. Dala-dala ang aming mga puso, may bigat, may pag-asa, may pangarap, at may pangangailangan. Nais po naming simulan ang araw na ito sa iyong piling. Hinihiling namin, pagpalain mo po kami at ingatan. Sa bawat sandali, sa bawat hakbang, sa bawat paghinga, Ikaw ang aming kakapitan. Aming Diyos, Ama naming mapagpala at mapagkalinga, iniaalay po namin sa iyo ang araw na ito. Hindi namin alam ang lahat ng aming kakaharapin. May darating na mabuti, may darating na pagsubok, ngunit isang bagay ang alam namin. Kapag kasama ka, ligtas kami. Kapag kasama ka, panatag kami. Panginoon, hawakan mo ang bawat bahagi ng aming araw. Mula sa paggising, sa trabaho, sa eskwela, sa biyahe, sa pagharap sa mga tao, naway Ikaw ang makita sa amin. Ikaw ang marinig sa aming mga salita. Ikaw ang madama sa aming pagkilos. O Diyos na nagbibigay ng lahat ng biyaya, kami po ay muling humihiling sa iyo, pagpalain mo kami. Hindi lang po sa material na bagay, kundi higit sa lahat sa kapayapaan ng loob, sa kalakasan ng pananampalataya, at sa karunungang kailangan naming harapin ang mundo. Pagpalain mo ang aming mga kamay upang ang aming gawain ay maging mabunga. Pagpalain mo ang aming isipan upang kami magkaroon ng tamang desisyon. Pagpalain mo ang aming mga puso upang mamuhay kami ng may pag-ibig, kababaang loob at pagtitiis. Panginoon, alam naming maraming panganib ang mundo, mga sakuna, masasamang loob, tukso at kasalanan. Kaya't kami dumudulog sa iyo, ingatan mo kami. Mula sa aming pag-alis hanggang sa aming pag-uwi, balutin mo kami ng iyong banal na proteksyon.
Itago mo kami sa iyong mga pakpak, gaya ng isang ina na dumadagit sa kanyang anak sa oras ng panganib. Ilayo mo kami sa anumang kapahamakan, sa mga desisyong hindi ayon sa iyong kalooban, at sa mga taong magpapalayo sa amin sa iyo. O Diyos, may ilan po sa amin na gumigising na may bigat sa puso, mga problema sa pamilya, sa trabaho, sa sarili. May mga luha na hindi maipakita sa iba, may mga tanong na tila walang kasagutan. Inaabot po namin sa iyo ang aming mga pinapasan. Tulungan mo po kami, palakasin mo ang aming loob, patatagin mo ang aming pananampalataya. Ipaalala mo po sa amin na hindi mo kami kailanman iniiwan. Panginoon, binabanggit po namin ngayon ang aming pamilya, aming mga magulang, kapatid, anak, asawa, at kaibigan. Pagpalain mo sila, ingatan mo sila, nawa'y maranasan din nila ang iyong kabutihan. Kung sila'y may pinagdaraanan, hipuin mo ang kanilang puso. Kung sila'y naliligaw ng landas, akayin mo pabalik. At kung sila'y masaya at nasa maginhawang kalagayan, turuan mo silang magpasalamat at tumulong sa iba. Panginoon, nais po naming lumago sa iyong piling. Sa araw na ito, binubuksan namin ang aming mga puso para sa pagbabago. Itama mo po ang aming landas. Ayusin mo po ang dapat ayusin sa amin. Buong puso po kaming nagpapasakop sa iyong kalooban. Kung kami po ay naligaw ng landas, patawarin mo kami. Kung kami po ay naging palalo, ibaba mo kami sa kababaang loob. At kung kami po ay nanghihina, buhayin mo po muli ang aming espiritu. Diyos namin, kahit hindi pa namin alam ang sagot, nagtitiwala po kami sa iyo. Kahit hindi pa namin hawak ang biyaya, nananalig kaming darating ito sa tamang panahon. Dahil tapat ka, dahil mabuti ka, dahil kasama ka namin. Kaya't sa araw na ito, lalakad kami ng may pananampalataya. Hindi dahil sa aming lakas, kundi dahil alam naming ikaw ang aming lakas. Pagninilay sa salita ng Diyos, Numbers chapter 6 verse 24 to 25. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine on you and be gracious to you. O Diyos, gaya ng sinabi mo sa iyong salita, pagpalain mo kami, ingatan mo kami. Ipagkaloob mo ang iyong mukha na nagbibigay ng liwanag sa aming landas. Huwag mong hayaan na mawala kami sa dilim. Salamat sa iyong biyaya at kabutihan.
Aming Amang makapangyarihan, maraming salamat po sa bagong araw na inyong ipinagkaloob. Sa paggising ko ngayon, ako'y muling humihinga, muling may lakas, at muling may pagkakataong mabuhay ayon sa iyong kalooban. Panginoon, ihinahayag ko sa iyo ang buong araw na ito. Nais ko pong ikaw ang manguna sa bawat hakbang, sa bawat salita, at sa bawat desisyon. Ipinagkakatiwala ko po ang lahat ng aking gawain, mga plano, at mga pangarap. Pagpalain mo po ako, O Diyos. Buksan mo ang pintuan ng mga oportunidad at biyaya. Hipuin mo ang puso ng mga taong makakasalamuha ko upang maghatid din sila ng kabutihan. Sa bawat pagsubok na darating, bigyan mo ako ng katatagan at pananampalataya. Ingatan mo po ako, Panginoon. Ilayo mo ako sa kapahamakan, sa mga tukso, sa mga maling landas. Balutin mo po ako ng iyong banal na proteksyon. Ipadama mo na hindi ako nag-iisa, na kasama kita araw-araw. Panginoon, basbasan mo rin po ang aking pamilya, ang aking mga kaibigan, at ang lahat ng nangangailangan ng iyong habag. Gamitin mo ako bilang daluyan ng iyong pag-ibig at liwanag sa mundong ito. Salamat po sa iyong walang sawang pag-iingat, sa iyong pagtataguyod, at sa iyong wagas na pagmamahal. Salamat po, Panginoon, sa panibagong araw. Salamat sa pagkakataong makalapit muli sa iyo. Salamat sa iyong mga pangakong hindi nagbabago. Asahan mo, O Diyos, na sa araw na ito kami lalakad na kasama ka buong puso, buong tiwala, buong pananampalataya. Pagpalain mo po kami, ingatan mo po kami, mahal na mahal ka po namin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. And mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.